Hello po, good morning. Ito po yung project namin sa Pine View sa Hudulan. Baka po bukas ma-install na nila yung ating high gutters, pati rin po yung ating long span. So halos naka-ready na po siya. Itong harap po, pipinturahan na lang po yan ng epoxy primer. So napansin ko po halos namumuti kasi nga po nalagyan na po siya ng masilya o skim coat. So minsan po may napapadaan, parang naa-amaze sila kasi malapit na raw matapos. Yes po, pero once na malapit na po siyang matapos at mag interior na po kami, medyo babagal po ng konti. Gawa ng medyo masinsinan na po kasi ang galaw pag interior na at saka finishing na. Ayan po. So may mga part po ng unit na nakamasilya na. Ayan. Yung mga poste natin, nakamasilya na yung iba. Hanggang dito po sa may likod is meron tayong high gutters dyan. So, lalagyan na lang po siya ng gutter. Naka-ready na rin po yan. Tapos, roofing na lang. Ayan. So, konti-konti na pong nabubuo at nakaka-excite na po talaga. Actually, yung pinaka-extension pa lang nakaka-excite na. Alpa kaya pag talagang natapos na po talaga itong unit nila, sir. Ayan. Tuwing hapon nga po pala, umaga tsaka hapon po sinusundo namin yung team. Ayan, sinusundo namin ni Ray. Ito po yung update sa unit ni sir dito sa Pine View, sa Hudulan, Tanza. So ito po, nalagyan na rin po siya ng insulation ng wirings, tapos meron na rin po mga metal parings na nakalatag. Ayan po. So meron din tayong PVC pipe dyan na orange na ginamit. So dito po, ito pong mga nakalaylay na to is para po yan sa switch. Ayan po, na meron din siyang flexible hose. Bali, yung pinaka-ceiling ni sir medyo mataas. Unlike po sa Lumina, talagang dikit talaga sa roofing. So ito po, na-installan na rin po siya ng long span. So bali ito po is made to order. Kung ano po talaga yung haba nung ating roofing, yun po yung in-order namin. Kumbaga wala tayong dugtong na ginawa dito.
So, nilalatag na. Sinabay na rin po nila yung paglalatag o paglalagay po ng insulation. So, eto naman po kasi sa FB page, marami po akong ina-upload doon. So, ito po siguro hindi na kailangan gamitan ng mesh wires o chicken wire kasi ano na po to eh, parang salong-salo na rin po siya ng tubulars. At the same time, nakaipit din po sa pinakayero. So, pagdating naman po sa pagkasira, lahat naman po ng bagay sa mundo is darating po tayo dun sa punto na masisira po talaga. Hello po, good morning. Ayan, today is Monday. Parang andyan na yung bagyo. <laughs> Ayan, so bali hinatid namin ni Ray yung team. Anim po ata sila dito. Ayan, tapos na yung pag-roofing. So ito po yung sinasabi ko na kailangan po by process yung paggawa sa ating mga renovation, sa ating unit. Tulad po nitong October, September, October, November, parang yung bagyo po is parang gustong-gustong dumaan dito sa Pilipinas, parang sunod-sunod halos. So, medyo malawak yung area. Kung ipo-flooring mo yan agad at umulan ng malakas, possible po masayang lang yung ating materyales. So, since yung roofing, ayan, may kasama rin pong insulation yan. Tapos, meron din po tayong concealed gutter o high gutters na tinatawag. So, ito po siguro hindi naman na to lulundo pagdating ng araw kasi talagang nakaipit na po talaga siya dito sa ating roofing. Tapos, double naman po yan. Double naman siya. So, yung ating wall is naka-wrap finish po yan. So, kailangan po siyang masilyahan muna. Ayan. So, mostly ang ginagawa na ng team is yung paglilinya po ng wirings tsaka yung mga sa water lines. Ayan, yan na po ang mga concern natin ngayon. Tapos yung flooring, madali na lang yan eh. Madali na lang po yan. Ayan. Ang lawak na.
Hello po, update po tayo dito sa Sahod Ulan project namin. Medyo yung update natin sa YouTube, pasensya na po kasi sobrang bagal ng internet. Kaya minsan 3 days, 4 days, 5 days, wala akong upload. Pero meron po talaga. Kaso sobrang bagal ng internet. Minsan pumupunta pa kami sa all home ni Ray para lang maka-upload. So ito na po yung kaganapan sa project natin outside ng Lumina Tanza. Pine View Sahod Ulan, Filinvest po ito. Ayan. So, recap lang po tayo. Yung existing na unit is nasa 39 lang po ata na square meter. Tapos yung pinaka lot area nito is nasa 139 o 143. So, malaki po talaga ang extension. So, pwede tayo gumawa sa labas ng Lumina basta po full house renovation, ibig sabihin buong loob, kasama po extension. So, pwede rin naman tayong repair basta po full renovation, walang nakatira. Mas gusto po namin gumawa ng walang nakatira kasi kung lalabas po kami, mag-i-stay in ang team. Stay in po sila. So, walang uwian muna, parang ganon. Mas prefer po namin yung ganon. Tapos, eto nga po pala, nung nakaraang araw, na-wiringan na, nalagyan na ng insulation. Ngayon po, nasarahan na yung ating kisame. Ayan, mga nakalawit na yan, para po yan sa switch, para po sa pin lights, yung iba, ayan. So, ang sunod na po natin gagawin dito, pag-i-install lang tiles. So, kailangan bumili na ng tiles yung may-ari. Pagdating sa tiles, sila po ang namimili kung anong gusto nilang kulay tsaka design. So, ito pong front extension natin. Ito. Ayan. Dito sa kanila, hindi pwedeng isagad. So, ganun talaga dito. Hindi katulad sa Lumina, kung nasan yung poste mo ng metro, pwede. Ayan po, medyo mahaba. So, ang nilatag po nila dito is long span kasi pwede naman. Sa Lumina, bawal. <laughs> So, meron tayong high gutter dyan. Concealed gutter daw po ang tawag sa page. Ayan, may mga nagko-comment. So, thank you. So, dito po sa ating roofing, meron na rin po yung flashing. At lalagyan din po yan ng Vulcaseal o Elastoseal. Tapos, pipinturahan po yan. Ayan po.
Hanggang dito po yan. Ayan o. So, natapos na nila Kuya Bok yung ating roofing. So, waterproofing na lang ang kulang, tsaka pintura. So, actually, hindi pa nga sagad yung pinaka-extension ni sir. Meron pang natira sa part na yun kasi gagawin daw yata nilang garden. Tapos dito po sa slab, etong part lang po to ang naka-slab. Sa pinaka-extension po ni sir, ang naka-slab po, ito lang po yan. Itong part ng bathroom at saka kalahating part ng kitchen. So, pina-addition niya po yung paglalagay ng, ayan, pinaasintadahan niya, lalagyan ng roofing, parang balcony, balcony. So, feeling ko magiging open dito sa may, ano, dito po sa may bintana. Baka maglagay po sila dyan ng sliding para meron silang access papunta po dun sa kanilang balcony. Parang ganun ang peg po nito. So, buti dito sa Sahudulan, pwede silang mag-extend na ng pataas, parang ganyan. Pero sa Lumina, bawal. So, dito nga po pala kami nawalan ng tools sa Sahudulan. Ayan. So, shout out dun sa mababait. Actually, mga tools po yun, mga anim na piraso, nakuha lahat. Sabi ko nga, sana sinama na rin yung ano eh, semento tsaka yung mga hollow blocks eh, <laughs> di ba? Pero syempre, ganun talaga. Actually, ano lang naman na, pang second pa lang namin to. Sa Lumina, isa, tapos dito, yun, medyo marami-rami. So, yung unit ni sir, wala po itong katalikuran. Perimeter fence na po ng developer. Pero hindi po siya nagsagad kasi nagkaroon siya ng setback. So, ito po, itatiles po muna ito ng team, tsaka po natin siya lalagyan ng partition. Usually, ang usapan talaga na kay Ray kasi, ayun, pagdating naman talaga sa renovation, si Ray naman talaga ang in charge dyan sa lahat. Ako, vlog-vlog lang, nag-aayos lang po ako ng mga materials, ganon.
So, ito na po yung ating staircase. Ayan o. So, si Ray po, nagsusukat na po siya ng tiles. According sa kanya, 45 pieces po na tiles na 60 by 60 ang magagamit dito. Tapos yung hagdan, hanggang dito sa baba. Hanggang dito muna sa baba.
No?
Yung ano nila, yung tiles niya dito.
Ano?
Hanggang dito muna, parehas naman eh.
Parehas na?
Oo. Tapos, isend mo na lang sa akin. Tapos kahapon nga po pala, nakapag-flooring na rin yung ating team dito sa kitchen. Ayan. Tapos, naka-set up na rin po sila ng ating kitchen countertop. Kitchen countertop na medyo pinataasan ni sir. Kasi ang standard natin 85 hanggang 90. So, I think parang nasa 95 po ata yan. So, pwede naman taasan. So, before po tayo nag-wirings, before po tayo nag-flooring, nakapaglatag na po sila ng water lines, pati yung para sa kuryente, okay na po yan. All goods. Ayan. So, ito po, mahaba po yung kitchen nila. Kaso nagkaroon lang tayo ng poste dito. Ang sinundan po kasi namin, yung plan. Yun po yung nakalagay sa plan. Tapos may part po ng unit na masilyahan na. Ayan, may mga masilya na tayo dito. May mga wirings na rin po tayo. Tapos ito po yung room extension po. Nalagyan na rin, na-flooringan na rin po nila. Pero before nun, naglagay po muna sila ng wirings. Ayan, so naka-ready na po yan para i-tiles. Tapos ito na po yung ating roofing. So kisame na lang ang kulang dito. May abang na po tayo ng mga wirings. So hindi na po kami naglagay ng mesh, parang mesh wire o chicken wire kasi nakaipit naman na po yan, hindi na po yan lulundo. At saka double po yung ginamit namin. So sa part na to, nagkaroon tayo ng demolition tapos nag-add tayo. Nag-add po tayo. Dito po dati yung pinto, minove natin doon yung pinto para lumawak. So dito dati yung panel board, ayan, maliit lang yung panel board nila. Ngayon ito na, malaki na po siya.
Ayan. Pati yung sa backsplash pa, ano na rin, pa ano na rin siya. Yung ilalim kaya, tanungin mo kay sir kung ipapatiles niya yung ilalim. Sabagay sabi niya backsplash lang itatiles eh. Tanungin mo na lang din. Ilalim na, oo.
Ha?
Yung ilalim na, oo. Ayan, oo. Ah, hindi na. Okay. So, sa mga, ano, sa mga napapansin nyo na opening na yan, para po yan sa mga awning windows, tsaka po yung mga ano nila, sliding, sliding, di ba? So, eto dito po meron din siyang opening. Lalagyan po ata ng salamin yan. So, ganito po kalapad yung kanilang pinaka-extension. Dito tayo. Ayan. Imagine yung bahay maliit lang, tapos yung extension ang laki. So, yung ibang part po ng exterior wall is minamasilyahan na siya. So, nagliligpit-ligpit na rin po para yung mga basura maihiwalay, then para makapag-ano na rin po sila. Makapag-flooring dito po sa may labas. Pero hindi po lahat ng part ng lupa is ipo-flooring, sisimentohan. <clears throat> May ibang part po dyan na lupa pa rin talaga kasi parang garden. Garden ang peg po ng ibang lupa. So, ang kulang na lang po dito yung interior, mga tiling works, ceiling works, tapos yung gate na lang. Ayan, yung gate na lang natin. So, bali nagpa-add po si Ray ng materyales gawa ng kailangan pa. Malawak-lawak pa po itong lalagyan namin ng flooring. Bubuhusan.
Ha?
So, ito po yung view niya dito po sa may labas. Ayan, naglilinis na sila. Ayan. So, actually, parang yung extension ni sir, bukod dun sa unit nila, parang dalawang bahay pa eh. Pero hindi po nila pinasagad. Hanggang ganyan lang. So, pwedeng parking dito, tapos isa pa doon. Malawak. Malawak talaga.
So, dito sa likod, sabi ni sir, wag na daw i-flooring. So, lupa lang yan. Tapos, ito po pala, may sarili rin silang bakod. Tapos, yung sa may barbed wire, yan po yung perimeter fence ni developer. So, maganda nga rin may setback ka para kung halimbawa gusto mo maglagay ng mga awning windows dyan, pwede. Ayan. So, meron din po tayong ano dito, high gutters. Tapos, doon na po ang bagsak ng tubig niyan. Lalagyan po ng alulod, ng PVC. Meron tayong catch basin doon. So, pagdating po sa fence, kailangan magsariling wall ka talaga kasi syempre, once na meron kang gagawin dito, sarili mong pader yan kahit magpukpok ka dyan, okay lang, wala magiging problema. So, yun po talaga lagi ang tatandaan natin, sariling pader. Tapos, ang taas po pala nito, 2 meters. 2 meters po ito. Sa Alumina hanggang 150 lang. So, okay na okay. So, konting linis na lang. Tapos, may ipo-flooring sila dyan. So, i-wait namin yung instruction ni sir.